Iniimbestigahan ngayon ang dalawang pulis na nanakit ng isang traffic enforcer sa Valenzuela City. Kita lang umano ng enforcer ang mga pulis na bukod sa nakamotor ng nakainom ay wala pang suot na helmet. Pinuri naman ng lokal na pamahalaan ng lungsod ang traffic enforcer dahil sa pagtupad niya ng kanyang tungkulin. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. Sa pulsa CCTV video na ito ang pagbunot ng baril at paninikmura ng isang pulis sa isang traffic enforcer sa kahabaan ng kalye MH Del Pilar, Barangay Mabolo, Valenzuela City, ito lang linggo na madaling araw. Kwento ni Ronaldo David ng Traffic Management Office o TMO Valenzuela, napansin niya ang dalawang nakamotrosiklo na parehong walang suot na helmet at nakachinelas, malinaw na paglabag sa ordinansa ng lungsod, tinggil sa tamang dress code ng mga nakamotor sa kalsada. Pero nang sitahin niya ang mga nakamotrosiklo, siya pa ang muntik ng madehado. Napag-alaman polis Maynila na kinilala ang sila Police Staff Sergeant Ernesto Camacho at Police Staff Sergeant Masong Kabudoy na nakatalaga sa Delpan Police Station 12. Kitang kita sa video na napahawak na lang ang traffic enforcers sa kanyang tiyan matapos siyang sikmuraan gamit ang baril kasabay ng pagtalsik ng suot niyang helmet at pagtumba ng kanyang motor. Ano napahawak nga na po yung baril at naka ano po sa akin. na po, gusto mong patay na ka ko po ako na lang alam, alam. Lumabas sa investigasyon na kapwa nakainom ang dalawang polis at naimbitahan lang sa isang okasyon sa Valenzuela City. Pinuri naman ni Mayor West Cachalian si David dahil sa dedikasyon nito sa kanyang tungkulin sa pagpapatupad ng batas. Magandang ehemplo po ang nangyari po uh, kay, uh, kay Sir Ronaldo David no? na isa pong team o natin na talaga pong uh, ginagawa niya lang, ginagampanan niya lang ang kanyang uh, duty at responsibilidad kahit madaling araw na po. Sa lahat po ng ating kawani po ay uh, wag po tayong magpapayag po, magpabastos na lang po sa ilang mga uh, kapulisan po. Ang masakit pa ho yung kapulisan na hindi pa ho taga No? Huwag kayong matatakot. Uh, na gawin ang kailangan niyong gawin basta alam niyo po na tama po ito. Kaugnay nito, bago matapos ang isinagawang press conference ng Valenzuela LGU, nakatanggap naman sila ng mensahe mula sa Manila Police District na nagsasabing may aksyon na mula sa kanilang panig hinggil sa naturang insidente. Dinisharm na po ang kapulisan and under restrictive custody na po sila at this moment. So napapanood pala tayo ng MPD. So uh, maraming salamat sa MPD rin sa mabilis po na aksyon nila harap teman sa kasong grave threats and physical injuries ang mga nabanggit na suspect. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.